Boxing fans, mga mahilig sa laban. Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid tayo ng malalim sa mundo ng diskarte at pagsusuri sa boxing habang tinutuklasan natin ang isang hypothetical dream match na pumukaw ng mga debate at talakayan sa buong boxing community, Manny Pacman Pacquiao vs Errol "The Truth" Spence. Ang matchup na ito ay isang mapanuksong sagupaan ng mga henerasyon at estilo, at susuriin natin ang mga potensyal na diskarte sa pakikipaglaban at susuriin ang bawat aspeto ng kung ano ang maaaring maging isang tunay na epikong labanan. Kaya, kung ikaw ay nasasabik tulad namin, huwag kalimutang pindutin ang pindutan ng pag-subscribe at i-ring ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga detalyadong breakdown. Una, itakda natin ang entablado. Si Manny Pacquiao, isang tunay na alamat ng esport, ay kilala sa kanyang napakabilis, pambihirang footwork, at walang humpay na pagsalakay. Ang Pacman mula sa Pilipinas ay nasakop ang maraming dibisyon ng timbang at naging kapanapanabik na mga tagahanga sa kanyang mga kombinasyon ng lagda sa loob ng maraming taon. Sa kabilang panig, mayroon Errol Spence Jr., isang powerhouse sa welterweight division. Kilala si Spence sa kanyang solid fundamentals, kalkuladong aggression, at body-punching prowess. Ang kanyang hindi maikakaila na husay ay ginagawa siyang top-notch contender. Sumisid tayo sa potensyal na diskarte ni Manny Pacquiao para sa dream bout na ito. Dahil sa kalamangan sa bilis ni Pacquiao, malamang na tututukan niya ang pag-capitalize sa kanyang kidlat mabilis na footwork. Ang kanyang kakayahang magdart papasok at labas ng range, kasama ng kanyang mga unorthodox na anggulo, ay maaaring maging mahirap para kay Spence na magtatag ng pare-parehong ritmo. Ang agresibong diskarte ni Pacquiao ay magiging sentral na haligi ng kanyang diskarte. Magagawa niyang mabilis na isara ang distansya, maghagis ng mabibilis na suntok, at makaalis bago mabisang makaganti si Spence. Ang paninindigan ng southpaw ni Pacquiao ay magkakaroon din ng papel sa pagkalito sa mga taktika ng depensa ni Spence. Ang isa pang mahalagang elemento para kay Pacquiao ay ang kanyang kakayahang mapanatili ang kanyang lakas sa buong laban. Kung kaya niyang panatilihin ang mataas na rate ng trabaho nang hindi isinakripisyo ang tibay, maaari niyang mapagod si Spence at makakuha ng mga puntos sa mata ng mga hurado. Ngayon, suriin natin ang potensyal na diskarte ni Errol Spence. Si Spence ay isang dalubhasa sa sistematikong pagbagsak ng mga kalaban. Laban kay Pacquiao, malamang na tumutok siya sa pagpapanatili ng distansya at pagkontrol sa takbo ng laban. Ang kanyang matibay na suntok at abot na kalamangan ay maaaring maging kasangkapan niya upang mapanatili si Pacquiao.
Ang kakayahan ni Spence sa pagsuntok sa katawan ay magiging mahalaga sa pagpapahina ni Pacquiao sa takbo ng laban. Ang pagtarget sa midsection ni Pacquiao ay maaaring makapagpabagal sa kanyang paggalaw at makakaubos ng kanyang enerhiya. Ang diskarte na ito ay hindi lamang makakaapekto sa opensa ni Pacquiao, kundi maging mas mahirap para sa kanya na mabisang pumasok at lumabas. Ang isa pang punto ng focus para kay Spence ay ang kanyang mga diskarte sa pagtatanggol. Ang bilis at pagsalakay ni Pacquiao ay maaaring mapawalang bisa kung magagamit ni Spence ang kanyang bantay at galaw upang maiwasang mahuli sa mga palitan. Ang pagkontra sa mga pag-atake ni Pacquiao gamit ang tamang oras na mga counter ay maaari ding magbayad ng mga dibidendo. Ngayon, ang milyon-dolyar na tanong, paano mabuo ang pangarap na pagtutugma na ito? Ang pag-aaway na ito ng mga henerasyon at estilo ay magiging napakahirap hulaan. Ang bilis at pagsalakay ni Pacquiao laban sa kalkuladong kapangyarihan at diskarte ni Spence ay lumikha ng isang mapang-akit na dinamika. Kung mahanap ni Pacquiao ang kanyang ritmo ng maaga at mabigo si Spence sa kanyang mailap na paggalaw, maaari siyang makakuha ng mga puntos at posibleng maka-score pa ng late round knockout. Gayunpaman, kung makakapagtatag si Spence ng kontrol, magdidikta ng distansya, at patuloy na maipupunta ang kanyang malalakas na shot, maaari siyang makakuha ng isang desisyon na tagumpay. Sa huli, ang paghula sa kalalabasan ng matchup na ito ay parang paglutas ng puzzle na may mga nawawalang piraso. Parehong mga manlalaban ay masters ng kanilang craft, at ang resulta ay maaaring umindayog sa alinmang paraan. Ang tiyak ay masasaksihan ng mga tagahanga ang isang showdown na pag-uusapan sa mga darating na taon. Kaya ayan, labanan ang mga tagahanga. Isang detalyadong breakdown ng mga potensyal na diskarte sa pakikipaglaban at pagsusuri para sa mythical Manny Pacquiao vs Errol Spence bout. Ang paghaharap na ito, kahit na hypothetical, ay naglalaman ng diwa ng kagandahan ng boxing, ang salungatan ng mga estilo, ang paghahalo ng mga henerasyon, at ang hindi mapawi na uhaw sa tagumpay. Ano ang iyong mga saloobin sa matchup na ito? Sino sa tingin mo ang mangunguna sa labanang ito ng mga alamat? Ibahagi ang iyong mga opinyon sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para sa mas nakakakilig na boxing content. Hanggang sa susunod, panatilihing nakataas ang iyong mga kamao at matalas ang iyong isip. Cheers!